Guys, good morning or good afternoon or good noon. Ayan guys, magsimula na naman tayong magbalat ng itlog pugo para mamaya.
Kakainin ko to. Itlog.
Ayan, ginagawa na namin ngayon kasi maya-maya lang magluluto na naman. Kaya kailangan po magbalat na naman tayo ng itlog pugo.
Hmm? Itlog.
Ayan ang aking mga katulong. Nandito si Irjan Kulit at si Ate Lai, ang aking bunso. At ayan naman ang aking panganay. Ayan guys, gumagawa siya ng kanyang project sa school. Kaya ako na muna ang gaga, kami na muna ang gagawa ng kanyang gawain at meron pa siya tinatapos na project. Kaya ito guys, pag nagbabalat kami nito guys, kung pwede, pag wala ka ibang ginawa guys, pwede kang antukin kasi hindi pwedeng mabilisan ang pagbalat nito.
Ayaw. Sin.
Kailangan guys, ang pagbalat mo dahan-dahan lang. Kasi po, pag hindi dahan-dahan, walang magandang mangyayari. O, kagaya niyan. O, diba guys? Pag dahan-dahan lang, ganyan guys ang mababalatan mo. Pero pag hindi mo dinahan-dahan, ganito yan guys. O, diba po? Kaya sayang naman. O, tingnan mo yung ginawa ni Erjan, ganyan din. Hindi, ah, kinain niya daw yung ano, kalahati.
Kinain ko eh. Yung, yung natira eh.
Yung natira dun sa ano, sa balat, kinain niya na lang para daw di masayang.
Ito pa. Meron pa.
Kasi guys, nakakasama sa balat yan pag hindi mo dinahan-dahan. Kaya kailangan po, ganito lang ang pagbalat natin, dahan-dahan lang.
Dana.
Kahit pa i-broke mo itong ganito guys, yung pinapalambot mo siya. O, ganyan pa din po, di ba po? Kailangan pa rin dahan-dahanin ang pagbalat niya para maganda yung binalatan mong itlog.
Yung akin oh.
O, ayan guys, ang ganda niyan.
Ito, akin nga oh.
Kaya kailangan dahan-dahanin lang natin ang ating ginagawa para naman maganda.
Ma, akin nga oh.
Kaya kailangan kung mamaya ka pa magluluto, ngayon gawin mo na to, balatan mo na para pagluto mo mamaya, maganda yung iyong iluluto. Kaya ganito lang kami guys pag gumawa nito.
Hmm. Hmm.
Habang nakasalang yung iba naming niluluto na para mamaya, ito naman ay dadahan-dahanin ng balatan.
Hmm.
Kasi mahirap magbalat nito pag, pag hindi ka marunong.
Ay.
Walang matitira. Puro nakasama dun sa balat. Kaya si Erjan Kulit, ayan, natututo na din siyang gumawa nito. Kasi tumutulong yan si Erjan Kulit namin. And guys, thank you for watching. Bye-bye. Thank you, thank you so much.